Ilang ano na yan? Ilang years na yan yung damit mo? Yung sinuot mo, tay? 1 year na? Walang palit-palit? Ah, grabe. Yung damit niya, mga kababayan, 1 year na. Ayan mga kababayan, magandang umaga po sa inyong lahat, no? Meron tayong nakita mga kababayan na isang matanda na natutulog lang dito mga kababayan, no? Samahan niyo po ako mga kababayan at bibigyan natin ng pagkain. At may oras pa ako mga kababayan. At ito, bibigyan si tatay ng pagkain mga kababayan. At ito may tubig at may kanin na po. Ito na mga kababayan, lalapitan natin si tatay. Tay! Mayong aga! Kamusta, tay?
Ay, man.
Kamusta ka man dire?
Okay na.
Okay ra? Ano yung pangalan, tay?
Emilio. Emilio.
Emilio? Emilio, ano ay mo apelyido?
Garcia.
Garcia. Siya po si Tatay Emilio Garcia po mga kababayan. Dugay ka nang diga tulog-tulog?
Oo.
May-ari ka di pamilya?
Sa Santa Fe.
Sa may Santa Fe? Nga wala ka to nagpuli.
Tamaran ko.
Tamaran ka, pero may ato yung mga pamilya dito.
Oo, ara.
Dire, may pamilya ka dire sa Bacolod.
Oo. Tama sa may Santa Fe lang.
Sa may Santa Fe. Wala, may asawa ka?
Oo.
May asawa ka, tay?
Why? Soltero ko.
Wala ka asawa, soltero ka. Ay. Pero may mga utod ka dire, tay?
Why? Ano mo sa Santa Fe?
Why? Sa may Santa Fe.
Oo.
Ay, eh. Ito tay, mayroon akong pagkaon. Yatag si mo.
Thank you.
May tubig da, may duwa na kakanon, kag may chicken joy.
Thank you. Thank you.
Ay, sa tatay mga kababayan. Siya po si Emilio Garcia mga kababayan, no? Binigyan natin siya ng pagkain. At yan po.
Yeah.
Pila ka ni katuig diri sa Bacolod, tay?
Mga lima na guro.
Lima katuig?
Oo.
Diri ka lang gaigda-igda, dito ka lang natutulog.
Oo.
Kasi mga kababayan, nakita ko si tatay mga kababayan na nandun po mga kababayan, no? Dito sa natutulog mga kababayan paggabi, pag umaga, dito ko siya nakita lagi mga kababayan. <clears throat> Ayan na, kain.
Okay, oh.
Kita mo yung mga ano niya mga kababayan, no? Oh, dumi na po mga kababayan, no? Kawawa si tatay. Sana ay mayroong tumulong sa kanya, no? Na mapagawaan ito ng ano, kubo-kubo lang kahit maliit dito, oh. Kasi walang permanent si tatay ito mga kababayan na kahit saan lang siya natutulog. Siya po si Emilio Garcia po mga kababayan, taga Santa Fe po mga kababayan. Dugay-dugay si mo dito, no?
Hmm.
Grabe. Nakitaan ta ka dito ka natulog magabi, oh.
Hmm.
Dito ba, oh?
Yeah.
Sa piyak ka katulog.
Pakishare po itong video mga kababayan, no, upang marami pa tayong matulungan at yan po ang daan upang makita sa kanilang pamilya mga kababayan, no, at upang maaksyonan agad at ma-rescue po sila mga kababayan kasi kawawa na sila, matanda na po sila mga kababayan at nandito pa sila sa kalsada mga kababayan, at dito lang sila natutulog. Wala silang permanent na bahay mga kababayan, kaya kawawa po. Nandito lang po yan sa may public plaza po mga kababayan, no. Ayan, kain ka muna tayo para malamlamanan yung ano mo, tiyan mo. Kasi sabi ko, may pera pa ako dito natira. Sabi ko, bibili ko ito ng pagkain kasi kawawa si tatay. <clears throat> Mga kababayan, no, kung sino man mag-share ng blessing na katulad sa ating ginagawa na magbigay ng pagkain, pwede nyo ko akong i-message mga kababayan, no, upang ibili natin ng pagkain para din ay marami tayong matulungan. At napakalaking tulong din yan mga kababayan dahil po ay makita sila sa kanilang kamag-anak upang ma-rescue. Ano, gutom-gutom si tatay, oh. Wala ka mga bayo? Way ka mga bayo? Short, wala pod. Ah, wala talagang damit mga kabayan at short. Kaya ilang ano na yan? Ilang years na yan yung damit mo? Yung sinuot mo tay? 1 year na? Walang palit-palit? Ah, grabe. Yung damit niya mga kabayan, 1 year na. Walang palit kasi wala siya daw ang ano man, damit. Wala siyang damit mga kababayan. Sige lang tay, baka mayroong mga kababayan natin na mag-share ng blessing na mabigyan ka ng damit. Kasi ako ngayon ay yan lang, pagkain lang muna ang aking mabili. Kasi yan na talaga importante para mabawas-bawasan ang nagugutom si sikmura. Kain ka tay. Mga kababayan, no, hanggang dito na lang po ang ating video. Paki-share po at pa-like po mga kababayan, no, upang yan po ang daan ng pag-share nyo ng video ay napakalaking tulong yan mga kababayan upang mapalawak at makita sa kanilang kamag-anak mga kababayan, no. Maraming salamat sa inyong pag-share po, no, mga kababayan. Ako po ay may pasok pa ako mga kababayan. Babalikan natin sa sunod si tatay mga kababayan pag meron na tayong budget ulit. At bibilhan natin siya ng damit mga kababayan at pagupitan natin mga kababayan. Gusto mo man magpuli sa imo lugar? Gusto niya umuwi mga kababayan sa kanyang lugar.
Tapos ito.
Oo, yan si tatay tapon niya. Oh, kita mo yung damit niya mga kababayan, no? Sige tay, papasok pa ako sa trabaho. Ingat ka diya. Babalikan kita ito pag ano, meron naman akong pera. Bibilhin kita ng damit.
Yeah. Salamat.